Hello, kumusta po kayong lahat? Lalo na sa aking kababayan dito sa Laguna po. Gusto ko lang ipakilala ang aming probinsya. Ang isa sa pinakamatamis na pinya dito po matatagpuan sa bayan ng Calauan, Laguna po. Simpleng bayan lang po ito, pero mayaman po ang lupa dito sa mga pananim. Kahit na ano pong itanim mo dito ay siguradong maganda ang kanyang pagbunga. Ito po, nasa paanan lang po siya ng bundok, ang pinakabayan ng Calauan, Laguna. Oh, idadaanan po ito pagka pumunta ka ng San Pablo, o parang crossing po dito eh. Pwede na rin po dito dumaan papuntang Santa Cruz. At isa sa dinadayo dito mga kaibigan, itong pinya. Kung may pinyang Cavite na dinadayo, dinadayo din po ang aming pinya dito sa Calauan, Laguna.
Dita.
Ako po ay taga Santa Rosa, Laguna. Ay siyempre, kababayan na rin dito, di ba? Laguna, probinsya ng Laguna. Ito, bibili kami dyan ng pinya dyan sa kabila.
Pinya?
Nakikita nyo naman ha, napakasimpleng bayan lang.
Ano mo yung pakwan?
Akala mo maliit na bayan, pero mayaman po dito sa mga pananim.
Hindi yun, ano, melon yun.
Kahit ano, mga niyog, o ayan yan mga bundok na yan. Diyan po nanggagaling ang mga pinya na kanilang tinitinda dito sa bayan.
Ano sabi mong pakwan? Anak ko.
Yan po ang pinagmamalaki namin na sobrang tamis.
Iba yung melon yung ginagawang, yung,
Kakaiba po ang hugis ng pinya dito eh.
ay, yung pula, ay, yung
Ito, lalapitan natin. Bibili nga kami. Kahit isang piraso man lang.
pinya malalaki. Wow, 90.
<laughs> Kasi siyempre, oh, ayan oh.
Ha?
Iba ang kanyang, ano, di ba?
Ah, dito ka na sa 90. Isa lang.
Kahit parang berde mo titingnan yan, pero pag biniyak mo yan, dilaw na dilaw ang laman yan at sobrang tamis.
Laki-laki, oh. Ayan, ayan, yan.
Hindi ko lang maipakita sa inyo kasi dumaan lang kami dito.
Yung matamis. Mas alam niya yung matamis eh.
Ayan, bibili nga lang kami ng isang piraso. Ipapasalubong at wala din naman masyadong tao doon sa bahay. Eh, tama na tong isa. <laughs> Tipid-tipid kumbaga. Ayan. 90 pesos ang isang pinya, pero malaki na to eh. Super jumbo na yan. Mayroon namang maliliit, mura-mura naman yan ng konti. At isa pa dito, para bang nagiging ano na tuloy ito eh, yung hindi lang pinya, marami pa ditong ibang mga pwede mong ipasalubong, ibang prutas. Oh, dito din ito, kasi mayaman nga ang lupa dito, mataba ang lupa. Ito mayroon din silang mga singkamas. At ito, Nakita nyo yung biniya kong pakwan, yung kulay berde ang balat.
Magkano? Magkano yun dito?
Tapos dilaw pala ang laman. Ito yung pakwan na napakatamis, pero ang alam ko imported yata yan. <laughs> Ewan ko lang ha kung pwede din siguro tayo mag-breed ng ganyan dito. Ito mga melon, mangga. Ito mangga dito lang yan. Dito lang yan sa Calauan din yan tinanim yan sigurado. Ayan. Ganito kasi alam nyo, kaya medyo madalang ang tao.
Huwag mo nang tawanan.
Patanghali na.
Ha?
Ay, alam mo naman, sobrang init ngayon dahil dito sa El Nino.
Oo, mayroon bang yelo?
Kaya hindi natin nakikita yung maraming nagmimili ng mga prutas.
Mayroon? Ayun, yun ang yelo naman.
Dinadayo po ito eh.
Oh.
Hindi na sinasadya talaga ito na kasi kilala nga yung pinya dito. Siyempre, isasabay mo na rin yung ibang prutas.
Ah.
Ayan, may mga palamig na rin dyan. Kung gusto mong sabaw ng pineapple juice, nandyan na rin.
Tayo na, kaya unti-unti nang umiinit.
Napakatamis. Puro pinya yan. Siya, sige. Kung kayo magawi dito sa amin, sa Laguna, kung kayo napadaan dito sa Calauan, Laguna, ayun po ang pinagmamalaki ng Laguna. Ang Calauan, Laguna, pinya po ng Calauan. Kaya yun po yung nakalagay sa kanilang plaza. Nakita nyo yung una kong inano sa video ko kanina doon sa plaza. Hindi lang nga ako nakaakyat. Dapat pwede kayo magpa-picture doon eh, sa <laughs> parang estatwa ng pinya doon na napakalaki. Ayun po, ibig sabihin, sa isang bayan, kung ano yung produkto mo, yun yung gagawin mong logo.
Oh. Pap. Saan ba yung nakapila?
Oh, di ba?
Yun, yun.
Yun ang gagawin mong logo ngayon doon sa plaza. Siya, sige.
Tanong mo.
Kami pauwi na. Papunta na kami ng Calamba. Pagkatapos, lilipat na kami ng sakay naman, papunta na kami ng Santa Rosa. Sige, maraming salamat po sa lahat. Sana sa ganitong mainit, ha? Ingat-ingat lang po. Ito medyo maaga pa kami, pero naramdaman na namin ang init.
Ano?
Medyo naramdaman na namin. Pero pagka yung dating ng alas, ang kainitan ngayon mga kaibigan, ingat-ingat ha.
Mga gala eh.
Ang kainitan ngayon, magmula alas 10 hanggang alas 4 ng hapon. Kaya po, lagi pong magbaon ng tubig kung kayo'y lumabas ng bahay.
Ito na yung mga gala. Tapos na. Nakabili na kami ng pasalubong.
At sigurado, masasagupa natin ang init ha.
<laughs> Isang piraso lang kasi walang pera.
Sige, ingat po tayong lahat. Hanggang dito na lang.
Ilan yung pakwan mo?
Maraming salamat sa taga-suporta sa aking channel.
Takbo, marami pala yung pakwan mo.
Sana may maibigay din ko.
Maraming salamat.
May maibigay ako ng karunungan kung saan man kayo magpunta. Ingat po.